Ayan, good morning kapwa. Ah, ngayon po ay ah, dahil ah, malapit na po ang ah, Chinese New Re- New Year ngayon po nga uh, February ten. Ayan, ah, samahan niyo po ako at mamimigay po tayo ng uh, Intsik Tikoy. Ayan, siyempre ah, salamat po sa Blooming Sun ng ah, Santa Cruz, Laguna at ah, kay A B C Cap Gary Gripo. Ah, bibigyan po natin yung mga may lahing Intsik sa ating uh, mga kabarangay. Ayan. Tara guys, uh, samahan niyo po ako para sa pagbibigay po ng uh, tikoy ng Intsik. Ayan, good morning kapwa. Ito po yung kauna-unahan nating bibigyan ng uh, Intsik na tikoy. Ayan, guys, samahan niyo po ako. Tara. So ayan guys, papasok na po tayo.
Ayan, good morning kapwa. Ah, ngayon po ay ah, dahil ah, malapit na po ang ah, Chinese New, New Year ngayon po ah, February ten.
Uh, ito po yung kauna-unahan natin bibigyan ng uh, tikoy na Intsik guys. Tara guys, samahan niyo po ako.
Ayan, ah, samahan niyo po ako at mamimigay po tayo ng uh, Intsik Tikoy. Ayan, siyempre ah, salamat po sa Blooming Sun ng ah, Santa Cruz, Laguna at ah, kay A B C Cap Gary Gripo.
Tapo.
Ah, bibigyan po natin yung mga may lahing Intsik sa ating uh, mga kabarangay.
Tapo.
Ayan. Tara guys, ah, samahan niyo po ako para sa pagbibigay po ng uh, tikoy ng Intsik.
Tapo. Tres. Nasaan ka? Ito guys, tinatawag ko na. Happy, happy, nasaan si Tres? Happy, ano? Happy, ano? Chinese New Year. Ayan, nandito na po tayo sa bahay ni Tres. Hi! Kuha ka ng isa. Ayan po, napakagandang bahay ni Tres. Oh.
Oh, teka nga. Ano yan?
May hawak siyang baby.
Oh, magsasalamin. Kasi alam ko magpapapirma sa'yo.
Aka na.
Marami yon. Hindi pupuntahan ka pa baga.
Kuha isa. Oh.
Kuha ko isa. Wow! Sino namang may pagit?
Ayan. Ayan po, oh, nabigyan na po natin yung isa.
Thank you!
Tignan niyo po kung kumukha siyang Intsik, oh. Happy Chinese New Year po.
Bakit ako? Bakit ako'y wala?
Thank you.
A few moments later.
Guys, ito po yung pangalawang bibigyan po natin ng uh, tikoy na Intsik, guys. Uh, halika, samahan niyo po ako. Uh, pangalawa na po ito. Tingnan niyo po guys, ayan, uh, medyo parang uh, Chinese din ito. Tao po!
Hello po. Ken. Hello po. Ayun.
Ano yan?
Yung kahapon po.
Ano kahapon?
Sikap.
Saan galing yan?
Santa Cruz.
Punta ko.
Ito yung na-incheck. Ayan. Tingnan niyo po, mukhang in-check. Ayan, punta po tayo dito ha. Ayan. Kabigan, magandang umaga po. Andiyan po si Kabigan.
Wala po.
Wala po. Ayan, uh, ito po yung uh, pangatlong bibigyan po natin dahil Chinese New Year po ngayon. Ayan.
Ba? Siya, alam na yan.
Kuya Good morning.
Ah, good morning. Thank you sa delivery.
Kuya.
Saan galing?
Ayan.
Ay, akala ko lahat na yun ah.
Kala ko nga
Tingnan niyo, tingnan niyo po, uh, kapwa. Mukhang in-check oh. Ayan oh.
Oh, Inchik. Kape po.
Ayun po.
Ay, sama-sama na daw po doon. Yung ano ba yun?
Ginawa naman ah.
Tikoy, ano ba yun?
Ayan guys, pupunta naman po tayo doon po sa pang-apat na bibigyan po natin ng tikoy.
Yung baka
Kaya guys, samahan niyo po ako. Guys, uh, nandito na po tayo sa huling uh, bibigyan po natin ng uh, tikoy na in-check guys. Ayan guys, ito na po yung uh, huli. Tara, samahan niyo po ako. Tao po! Tao po! Ito ay uh, mukhang in-check din po ito. Tignan po natin kung nandito po sa bahay. Ayan, tao po! Tao po! Tao po! Konsumilyong! Ayan, guys, narito po. Tao po! Boss, ito po yung Happy Chinese New Year. Ito po yung uh, huli natin bibigyan ng uh, tikoy na in-check. Ayan. Happy Chinese New Year. Ayan po, ito po yung kahulihang uh, binigyan natin ng uh, tikoy na in-check. Ayan, uh, maraming maraming salamat po. God bless po sa atin lahat. Hanggang sa susunod po, huwag niyo po kalimutan i-subscribe po ang aking channel, Reynilo Mix T V. Huwag din po kalimutan pindutin ang notification bell. Thank you po.